Sa unang pagkakataon sa Read Pinoy, live ang ating magiging pagtampok, ha?
Live, live, yes.
Oo, na ating subukan kung mapapatawa niya tayo ngayong araw na ito dahil isa po siyang fictionist, humorist, at satirist. Di ba?
Oo.
Satirist. Oh, Oo.
Satirist. Oh, muntik na maging aratiris.
Oo nga eh. Na nakabase dyan, oh, sa Davao. Maayong hapon kanimong tanan.
Yes, maayong hapon. Bigatin pala ito ang ating bisita, Kuya Jay. Siya ang may akda ng best-selling flash fiction collection na How to Grieve. Ang kanyang flash fiction at satire ay talaga namang madalas nagiging viral sa social media. Walang iba, wag na nating patagalin. Si Sir Jade Mark Capiñanes. Welcome po sa Read Pinoy, Sir Jade.
Gandang hapon po.
Magandang hapon, mga sir. Salamat sa invitation. I'm glad to be here po.
Alright, so umpisa na natin. Sir Jay, para po sa mga hindi nakakabasa ng inyong mga akda, no? Paano niyo po ilalarawan ang uri ng pagsusulat na ginagawa ninyo?
I'd like to think na merong dalawang klase ng sulat ng ginagawa ko. The first one is yung medyo magaan, no? Ito yung mga sinusulat ko sa Facebook account ko. I regularly write these things. So, medyo mga ano lang, mga quick reactions or takes on political and popular stuff that is happening in the country right now. So, if you have time, no, pwede niyo akong i-follow sa Facebook yun. Nag-promote na agad. And then, on the <laughs> other hand, meron din naman ako medyo mabigat na mga, medyo heavy na mga sinusulat. Ito yung mga long form na essays and short stories that I write na sinasubmit ko sa mga patimpalak at mga pinapublish ko rin sa mga literary journals.
Gusto namin malaman at ang ating mga kababayan gusto rin malaman na, Sir Jade, no? Paano ka nagsimula magsulat? Eh, sabi nga, ano yung nag-udyok sa'yo, di ba? Na lumipat mula sa pag-aaral ng accounting patungo sa pag-aaral ng English.
Yeah, totoo yun. Third year in accountancy na ako nun. Nasa college na ako. Medyo late bloomer ako sa pagsusulat. So, I was in third year in accountancy nung na-realize ko na hindi naman yun talaga yung gusto kong gawin. Kasi elementary and high school, I was your math guy. I was proud of it nung sumasali ako sa MTAP, mga ganun. So I thought na magaling ako sa math. And then that's why nag-accountancy ako. But then nung nasa accountancy na ako, hindi naman talaga siya math, math talaga kasi iba yung math sa accountancy. So the short answer to it is parang I got bored sa course after 3 years, parang hindi talaga siya para sa akin. But siguro yung long answer to the question is Yung accountancy kasi demanded a lot of certainty from me. So, di ba, you're dealing with a lot of money. You have to be exact all the time. Dapat mabalance mo yung mga statements, ganun. And then, I thought na hindi yun yung buhay na gusto ko, no? And then sa pagsulat, sa English or sa literature ko nahanap yung celebration of doubt. And I think a lot of writers would agree na yung writing talaga, yung pagsusulat talaga comes from a place of doubt. Nagsusulat ka kasi marami kang tanong, no? And for me, life is better lived that way, no? When we try to really embrace the doubts and try to figure out things in life. So that's why I shifted to a literary or to the literature program.
Yung How to Grieve, ito po yung, tama kami, ito po ba yung unang libro na isinulat nyo, How to Grieve, no? So isang collection po ito ng flash fiction. Para po sa ating mga taga-subaybay, pwede niyo lang po ba kami nga bigyan ng maikling background ng mga kwento, paliwanag po kung tungkol saan po yung libro. Actually, may libro po ako na pero hindi ko pa nababasa. Pero sige po, para lang po sa ating mga taga-subaybay.
How to Grieve, yes, tama po. Yun po yung first published book ko. Na-publish siya during the, sinulat ko siya during the pandemic. So when it comes to like the content of the work, these were really about, medyo heavy siya kasi nga during pandemic and then I was dealing with a breakup during that time. So it was really about heartbreak. Pero the way I wrote them, I'd like to think is medyo funny in a way kasi these are flash fiction. These are very short stories. So nasa ano lang, 1,000 words or less. And then they talk about very particular stuff. So for example, sa isang story doon, entitled How to Eat Spaghetti, the narrator is literally just eating spaghetti and having a meltdown. Parang ganun. So, ito yung, kumbaga, parang ito yung take ko sa hugot culture ng mga Pinoy, di ba? Mahilig tayong humugot, ganun. But I was pushing it to the extreme. So, yun yung ano, basically yun yung How to Grieve. So it contains a lot of stories. May how to eat spaghetti, how to take care of cacti, how to cross a river. So parang mga how to siya, pero these are not really teaching you how to do these things. In fact, they're giving you a different thing. So you're in for a surprise when you read the stories. Ganun.
Sir Jade, nabanggit mo yung hugot, no? Eh, matanong ko lang, paano ba ang proseso mo kapag ikaw nagsusulat? At saan ka humuhugot <laughs> ng inspirasyon para doon sa iyong mga likha?
Nasabi ko kanina na ano, most of my writing parang reaction siya sa mga nangyayari sa bansa. So if for example, if may political issue or may celebrity na nag-break up, nagsusulat ako about them, pinopost ko sa Facebook ko. But I think ano rin eh, kapag isa kang manunulat, dapat hinahasa mo yung ano mo eh, yung sense of attention mo. You have to be very attentive to things. So for example, in my phone, sa notes ko or even sa Messenger ko, yung sarili kong ano, I message myself sa Messenger. I don't know if you do that. Sinesend ko sa sarili ko yung mga, for example, if I notice something na parang, "Oh, interesting to."
Oo.
Take note ko siya or sinesend ko sa sarili ko sa Messenger para ma-keep siya and then later on I could use it as a scene sa isang story, for example. In fact, for example, yung story ko kanina, yung How to Eat Spaghetti, yung naging hugot nun talaga is I was eating spaghetti with my former coworkers. And then sabi ng isang coworker ko na, "Alam niyo ba yung spaghetti, specifically yung Jolly Spaghetti daw," sabi niya, "bakit palaging may five slices ng hotdog?" Sabi niya ganun. <laughs> Pansin niya daw, habang kumakain siya ng spaghetti, palagi daw five slices of hotdog daw.
Parang nabibilang niya na, no?
<laughs> Oh, binibilang niya palagi. And then sabi ko, pagbilang ko sa spaghetti ko, ba't dalawa lang?
Oo.
Ba't ang unfair ng life? So, <laughs> yun yung ano, yun yung naging seed, yun yung naging hugot ng story. And from that, nagkaroon na siya ng istorya. So, again, I think as a writer, dapat maging ano eh, very attentive ka sa mga bagay na not a lot of people pay attention to.
Yan. Pero susugan ko yung tanong ko na yon, Papa Roms, ha, Sir Jade. Kasi, di ba, pagka-writer, di ba, may mga sinusunod diyang, kayo ba, Sir Jade, may sinusunod kayong proseso? Kapag kayo nagsusulat, halimbawa, kailangan pag nagsusulat ako, mag-isa lang ako. O di kaya kahit nakapagsusulat ako kahit na nakasakay ako sa LRT, di ba, nakasakay ako sa jeep, di ba? May mga ganun eh. Yung kumbaga, bukod dun sa nakikita mo, sa naobserbahan mo, pero yung proseso mo na ng pag nilikha mo, hinulma mo na yung obra mo. Saan, paano nyo ginagawa to, Sir Jade? Pakikwento nyo naman sa amin.
Isa sa mga dreams ko is maging structured or organized sa pagsusulat. Pero natatalo ako palagi na pagiging burara ko eh. <laughs> So, well, I prefer na kapag nagsusulat ako mag-isa. So, in my room, basically ganun. But napansin ko na nakakasulat ako anywhere. For example, napakarami kong story na nasulat while being stuck in traffic. Ganun. So, kasi wala naman ako magagawa, di ba? Nasa traffic ako and then an hour sa daan. So, nagsusulat ako sa phone ko. Ganun. And yeah, ganun. I take note of a lot of things and I think kapag hinog na ang mga bagay, for example, marami na akong naano and then ma-organize ko na siya, I sit down, I find time, preferably madaling araw, no? And then sinusulat ko siya. No, I as much as possible dapat matapos ko yun siya sa isang upuan lang and then babalik-balikan ko na lang for revisions, ganun. So, but yeah, most of the time natatalo ako ng procrastination, na pagiging burara, but I always aspire to have this system or structure in my writing.
Yun.
Ganun.
Pero Sir Jade, no, hindi maraming Pilipinong manunulat ang nagtataguri sa kanilang sarili bilang humorist or satirist, lalo na sa pagsusulat ng mga kwento na sinasadyang magdala ng aliw at katatawanan. Sa tingin niyo po, bakit ganito ang sitwasyon? Paano natin sila mahihikayat na sumulat din ng kagaya ng inyong pagsusulat?
Tama yan, sir, no? Hindi maraming manunulat na Pinoy ang tumatawag sa sarili nila bilang humorist and satirist. But that doesn't mean walang mga satirist and humorist na mga manunulat, no? Napakarami actually, no? Bob Ong, for example, is, for me, no? Bob Ong is a very great humorist kasi he manages to write about a lot of stuff in a funny way, no? Humorist yun. Lourd de Veyra, no? Journalist, musician, but at the same time, a very good humorist, no? Isa siya sa mga early early ko na inspiration sa pagsusulat. Maraming humorist na Pinoy, pero hindi lang popular yung humorist na term or satirist kasi nga kapag manunulat, yung iniisip natin palagi is makata or poet, fictionist or kwentista. But I think it is high time that we acknowledge na humor and satire is actually a very viable form of writing and a very strong form of writing. In fact, Jose Rizal, no? Merong essay po si national artist Nick Joaquin about Jose Rizal na yung tragedy daw kay Rizal is that we always look at him as this national hero, this novelist, this very serious writer, when in fact, Rizal is a very funny guy. No? He's a very funny writer, no? I mean, for example, sa classic example niya, Noli Me Tangere, yung scene na nag-meltdown si Padre Damaso kasi binigyan siya ng buto or ng leeg at, 'di ba, ng tinola. That's a very funny scene, no?
Correct.
And I think para mas mahikayat yung mga mambabasa, ang even manunulat, no? Dapat ihikayat natin na, I mean, for me kasi natural sa mga Pinoy yung maging funny, no? It could be like a coping mechanism sa atin kasi mahirap yung buhay. So, pwede din siyang gamitin actually as a tool sa pagsusulat. And in fact, maraming Pinoy na yung mga ganyan magsulat and kailangan lang talaga ng visibility, kailangan lang talagang ipakita na may mga ganun, no? Na mga manunulat. And that's why I'm thankful kasi you featured me today, right? Ganun.
Pero Sir Jade, dalawang beses ka pala nanalo ng Palanca Award. Ha? Ito sa inyong mga sanaysay. At parehong tumatalakay kayo sa tema ng tahanan ng pamilya, ng tahanan at pamilya. Eh pakikwento naman ho sa amin, paano niyo ba tinatalakay yung temang ito sa inyong pagsusulat? Meron ho ba kayong magkaibang diskarte kapag nagsusulat ng sanaysay kumpara sa pagsusulat naman ng fiksyon?
Tama po yun, no? Una kong time, first time ko nanalo ng Palanca was 2017 and then just this year nanalo ako ulit for the essay, Sanaysay ulit. And tama po yun na these essays are about very personal stuff about my family. And then, siguro yung diskarte ko is, kapag nagsusulat ka kasi ng sanaysay, I mean, it's cliche to say this, pero it really takes a lot of courage, especially if it's talking about sensitive matters like family matters. And for me, siguro naging swerte lang ako because, well, on the one hand, this is a relief for me, but on the other, it's a source of sadness kasi yung parents ko, they don't read. <laughs> So medyo confident ako to write about them kasi I know they will not read them. But I make sure na that the way I'm writing about them is really sensitive din, na I'm not, kumbaga, I'm humanizing my parents. Kasi for me, writing about my parents is just also my way of processing my fraught relationship with them. So, Writing essays, itong mga medyo heavy na essay na sinusulat ko is my way of making sense of my difficult or complicated feelings towards my parents and towards my family, no? Ganun. Sa second part naman ng tanong niyo po na paano yung diskarte sa pagsusulat ng non-fiction and fiction, for me, I think mas na-excite ako kapag yung nagbabanggaan yung dalawang form na yun. For example, sa essays ko kasi, these are not your essays na nababasa natin sa school na may thesis statement, may supporting details. Yung mga essay ko is malakwento pa rin, no? Kinukwento ko pa rin yung mga personal experiences ko. So may gumagamit pa rin ako ng mga narrative devices, right? And then sa short stories ko naman, may nagpagsabi sa akin dati na ano daw, na parang essay daw yung mga stories ko. Kasi nga, parang essay daw yung dating kasi parang ako pa rin yun. So for me, na-excite ako kapag yung reader naguguluhan kung totoo ba to o hindi. Ganun, ganun. So, yun po yung parang ano, yung pinaka-exciting para sa akin kapag nagbabanggaan talaga yung non-fiction and fiction.
Nako, eh talaga nabitin tayo sa oras ano. Eh, ang sarap ng kwentuhan eh. <laughs> Oo, pero gayun pa man kami nagpapasalamat, Sir Jade, sa inyong oras na binigay sa amin pagkakaloob ng panayam.
Maraming salamat po, Sir Jade.
Magandang hapon po sa inyo.
Maraming salamat, sir.
Ayan, mga kababayan, si Sir Jade Capiñanes, no? Is ang ating nakapanayam ngayong hapon na ito.